Panahon nga paakan kag la nga mananap, human nimo gipabukal ang tulo ka baso, within ten minutes pwede kang moinom automatically. Ug katong pinaakan sa mga buyog ug unsa pa mga lapinig, o mo kupos to siya mga guys, tungod sa iyang antibacterial gyapon siya nga klase nga tanom. O mga guys, ang bangka-bangka dili lang kay tambal sa ubo nga nagdugo na inikluwa nga nanay plimas plimas nga nay dugo. Kundili ang bangka-bangka mga guys, tambal usad siya sa mga malala nga mga mananap, no? Sama sa mga buyog, o halas ug uban pa nga mga lala nga mananap. Ang bangka-bangka walay gilimit sa tubig nga imo siyang imno, no? Panahon nga paakan kag la nga mananap, human nimo gipabukal ang tulo ka baso, within ten minutes pwede kang moinom automatically. Ug katong pinakan sa mga buyog ug unsa pa mga lapinig, o mo kupos to siya mga guys, tungod sa iyang antibacterial gyapon siya nga klase nga tanom.
Mm.
O, ani mga guys, ang bangka-bangka dili basta-basta nga kuan bulak, daghan siya benefits nga makuha, no? Tan-aw nimo siya bulak lang, no? Pero bulak siya nga daghan purpose ang iyang pagtubo, no?
Mura makapare sa sa tigi-tigri, no?
Kung muhis ko tag tigi-tigri, no? Katulahi pod siya siya kay isugba, no?
Oh.
Para tambal sa nga pinakan og halas o pinakan og mga iro.
For external lang to siya.
Oh.
Kani internal.
Pero kini siya lagaon para imnon, tambal sa mga pinaakan nga la nga mananap.
Mm. Mm.
Kini si Richard Gomez, like, follow and share. Richard Gomez T V. Thank you.